Good morning, guys. Okay, so may tuturo ako sa inyong parking. Okay, <clears throat> baka parehas din ang parking niyo itong space na to, parking space na to. No? So, bibigay ko yung tips kung paano pumasok sa ganyan. Itong parking na yan. Mayroon siyang gutter. Yan, may gutter yan pataas. Okay? So, mayroon po mga sasakyan, kaya atras tayo. Ayan, so gusto ko lang pa ano sa inyo, pakita kung paano ipapasok o ipapark sa ganyang space ang yung sasakyan, no? So ito yung mga technique yan. Una yan, syempre, doon ko padadaanan ng gulong doon sa may pinakadulo ng gutter na yan. Okay, tapos ninipisin ko tong gutter na ito mamaya. Dito sa kabilang side mirror ang attention, ganyan. Okay? So, ang gagawin ko dyan, unang gawin mo dyan ay, kung ikaw may ganitong parking mo, lagpasan muna yan, syempre. Lalagpasan mo yan. Okay, hanggang makita mo lang siya dito. Yan, nakakabig ka ng konti para makita mo lang yung pinakadulo na yan. <clears throat> Pag nakita mo ng dulo na yan, yung gulong kailangan maipasok mo siya ganyan. No? Yun. Yan <clears throat> yung dadaanan ng gulong na yan. No? Sasantrahin mo lang yon, diretsong manibela, hanggang sa pumatong lang yung gulong doon sa gutter na yan. Yan. Yan, sa daanan ng gutter. Ayan. So, pag nandiyan na yan, yung gulong mo, okay? So, pwede mo nang kabigin ng manibela. Papunta dyan, kaliwa. So, ang attention mo lang muna, siyempre dito sa masikip, titignan mo pa siya. Okay? Ayun. Tapos ito, so sasampa na yung ano niyan, yung gulong mo, ayan o. Sampa na siya. Yan, dyan ang attention mo, saka dito. So, titignan mo kung safe parehas. Ito titignan ko, baka malaglag, siyempre sa gutter. Ito naman, titignan ko kung sasabit. Sa ngayon, okay siya. Ganun ang space niya. Kaya, so dediretso ko lang to. Dediretso ko lang siya na i-atras. Okay? So, kung kailangan mag-adjust, halimbawa nakita mo medyo masikip yun. At ayan ako dito. Yan. Pag naramdaman mo medyo sumikip yan, so, gagawin mo lang manibela mo. Okay? So, sa ngayon, diretso lang. Yan. Hanggang pumantay lang yung katawan ng sakyan mo dito sa gutter na to. Yan. So, una pala guys, bago mo pasok, syempre, titignan mo na kung kasya talaga yung sakyan mo. Yan, o, pantay na siya. No, pag pantay na yan, pantay na parehas itong manibela mo. Gitna mo na. Atras ka na lang. No? Ganun lang yung pagpasok sa ganitong parking.
So, yung attention, laging doon sa pinaka unang dadaan ng gulong. Yan, lagi tatandaan niyo yan. Napaka-importante yung mga pattern na yan. Yan. Okay. Diretso lang yan hanggang sa dun sa gusto mong space. Ganito. Yan. So may sensor itong sakyan na to. Ayan, pwede to. Okay, so ganyan lang. Pag-park. Ayan yung parking. Yan. So, para di nakakaabot.